Ayan, magandang araw po sa lahat. Tayo ay magme-maintenance na naman po ng gas stove na may problema, ano? Ito po ay ating lilinisin lahat. Ano? Ayan po, ano? Umpisa na na po natin. Kaya tapusin nyo lang guys ang video to. Sigurado may matutunan naman kayo, ano? Ayan. Di bale, try muna natin po yung apoy ng ating gas stove na ayusin. Ayan guys, ano? Medyo mahina talaga ang labas ng apoy niya, oh. Ayan. Kahit takpan natin, ayan, medyo maliwanag kasi dito sa amin, ano. Ayan. Kahit lakasan natin yung controller, hindi na siya lumalakas. Dahil may kalumaan na rin to, ano. Ayan, namamatay na nga siya. Ayan, yan guys ang ating ayusin at saka yung mga pati igniter. Dahil luma na itong gas stove na to, ano. Okay. Alisin na natin dito. Ayan, alisin natin yan guys, yung knob, ano? Yung knob. Ayan. Saka yung dalawang screw rito, tanggalin natin yan. Yung dalawang screw lang naman guys, tatagalin natin dito, ano, yung nasa labas. Yan. Yan, lahat ng screw ay pag-iisahin natin. Yan, baliktarin natin. Ito, alisin natin tong tribit. Yan, may lock yan dito, ano guys. So, yan. Alisin natin yan. Yan, ito guys yung tribit na lalabasan ng apoy. Yan, dapat malinis din yan, walang kalawang, okay pa naman siya. Yan, alis na natin to. Itong igniter, ano guys, igniter saka ignition, ito yun, magkasama na yan dyan. Itong dalawang screw niya, natanggalin natin yan. Buti nga kahit luma na ay hindi pa masyadong kinalawang ang kanyang screw. Yung iba nito ay mahirap tanggalin. Yan, may alaga tayong pusa. Kikisali. Gusto mag-ayos din. Yan. Lahat ng ating tinatanggal guys, tatang, tatanda lang natin, ano, para hindi tayo malilito. Yan. Susunod-sunod din lang natin, ano, kung tinanggal natin ang tornilyo. Yan. Yan, tanggal na natin. Ito guys, yung goma, alisin natin. Ayan, marumi. Yan, pakita ko sa inyong dumi, oh. Yan, nasa sa loob ng ignition, ano, yung dumi niya. Tak natin dito para makita niyo, ano.
Hmm, ayan, dami. Ito guys yung mga kalawang ano. Siguro yung hose itong tubo nito, kinalawang niya, kaya pumapasok dito yung kalawang na pupunta rito kasi may pressure yan, tinutulak siya. Kaya naipon dito. Oh. Ayan, dami oh. Daming dumi. Kaya mahina na yung buga ng apoy. Ayan, may dalawang screw guys dito. Tanggalin natin ano. Di bale na pakita ko na guys sa mga una nating video. Ano, gusto ko lang talaga sa inyong ulit-ulitin kung paano talaga pag-ayos nito. Yung mahinang buga ng apoy. Ayan. May dalawang tornilyo yan dyan. Ayan, medyo mahaba yan. Hayaan mo lang yung pusang yan. Hmm. Ito, pwede natin bunutin dyan yung sa igniter, ano, nakakunik. Kasi alisin natin yan, yan. Yan natin yan. Yan guys, ano, pag-aalis nito, huwag natin babaguhin to kasi wala naman tayong gagalawin dito. Ilapag lang natin yan dito para pagbalik natin sa mga baguhan, hindi kayo malito, ano. Tapos yung washer, tanda lang natin kung saan niya nakalagay yung washer. Ito guys, ano, yan, papunta yan dyan. Nakalagay dyan ang washer na yan. Ayan, lagay natin dito. Tapos tong controller, yan, tandaan lang natin ano kung saan nakapwesto yan. Ito guys yung controller, ano. Yan. Ito, lilinisan din natin to, ano. Yan, kailangan lang natin ng maliit na wire para yung ito, ito lang nalilinisan natin natin dito, ano, yung maliit dyan na butas. Yan. Madumi na rin, oh. Puro kalawang siya sa loob, kaya mahina ang labas ng apoy. Kahit i-compressor to guys, hindi na to obra ang compressor dito dahil maraming alikabok sa loob, oh. Dahil kalawang. Ayan. Yan, okay na ano guys. Tapos ito naman, alisin natin to. Yan. Dito guys lumalabas din yung gas papunta sa private.
Yan, butas yan. Ito lilinisan natin ano, kasi may maliit na butas yan. Yan, sundutin lang natin yan ano. Ayan, patagusin lang natin yan dyan. Yan, tatak natin, sigurado. Okay na, malinis na ano. Mm. Pati itong igniter, linisin din natin dahil ito nga isa ito sa maintenance ano. Yan, sundutin lang natin yan guys, may maliit na butas yan. Yan, ito guys, so nagsisindi sa sa apoy ano. Diyan lumalabas yung gas rekta rito sa igniter. Kapag lumiyab to, magbubuga ng apoy yan dyan ano, igniter. Yan, linisan natin yan. Yan, okay na yan ano guys. Mm-hmm. Yan, balik na natin. Balik na natin yung nipple. Yan. Guys, ano, pinapakita natin sa inyo step by step kung paano nga linisan ang igniter saka yung ignition. Tapos, balik natin yung controller. Ayan. Yan to guys yung nakapwesto kanina, ano. Saka yung goma, yung gasket niya. Dapat hindi yan baliktad, ano. Ganyan lang yan. Saka yung washer. Diba ganyan nakapwesto yan kanina. Hmm. Yan, pati ito. Hindi natin ginalaw na yan, ano. May spring yan dyan, ayan. Para hindi tayo malilito. Yan. Lalagay lang natin yan sa loob. Yan. Tapos, kabit na natin yung dalawang screw. Hindi kayo mahirapan guys kasi, kasi hindi naman masyadong maraming pyesa sa loob. Kapag kayo nalilito, ulit-ulitin nyo lang guys yung pagkalas para masanay tayo. Yan. Yung kabit na natin to sa igniter, ano. Yan. Higpitan natin dito. Dapat walang singaw yan.
So dito, dapat mahigpit yan. Balik na natin ito. Yan. Try natin ano guys, kung tama ang ating pagkakabit. Yan, pumipitik siya. Yan. Tumutunog siya. Yan, pwede natin ikabit. Yan. Ikabit na natin itong knob. Ayan, naikabit na natin yung knob ano. Ito naman, dalawang screw rito. Yan lang naman ano guys, di bali anim na screw lang ang tinatanggal dito kapag tayo ay mag-maintenance ng gas stove o pag paglilinis ng ignition para gumanda ang labas ng apoy. So guys, karamihan talaga kapag luma na ang gas stove ano, dahil maraming alikabok ang pumapasok yan, nagbabara sa, sa maliliit na butas, kaya yung labas ng gas nakokontrol. Yan. Ito okay naman, wala naman ano, dumi. Balik na natin yung trivet ano guys. Dito lang natin yan guys isutot ano, yan oh, dito. Kasi may butas yan dito, dito natin papasok ito. Na-atras naman kasi yan. Dapat nakapasok yan dyan. Tapos, yung lock. Yan, lock to. Para hindi na huhugot yan. Lagyan natin yung knob. Yan, lagyan natin dito para matry natin. Iwasan natin yung okay. Subok. Yan. Yan guys, lumakas na ang kanyang buga ng apoy. Yan. Takpan natin at maliwanag.
Mahangin pa. Ayan. Maganda na guys yung labas ng apoy ano. Ayan. I-high natin yan. Kanina ay hindi siya gumagalaw yung apoy, lalong humihina. Ayan, kung may problema guys, umapula yung apoy, yan. Control natin dito sa controller ng hangin. Ano guys, yung ano to. Yeah. Yan. Gagalaw-galawin lang natin yan dyan. Yan. Yan. Dapat walang yelo. Yan. Ito guys ang controller ng hangin ano. Para yung buga ng apoy maganda ang labas, dapat blong blue. Yan. Ikot-ikot lang natin yan kung saan matama yung magandang labas ng apoy. Nakikita mo naman yan dyan. Yan, gaganon-ganon nyo lang guys ano. Yan. Okay. Yan guys, maganda na yung ano ng apoy. Yung yelong yan, mawawala na lang yan ano. Kahit dumi-dumi pa yan. Pag nasunog na yan, wala na yan. Yan, sana nagustuhan nyo ang ating video. At paki-subscribe, i-like, and share na lang guys. At pakipindot ang ating notification bell para updated kayo sa ating mga gagawin pang video. Ano? Hanggang dito na po ay IPAMALAS T V, nagbibigay ng idea at kaalaman. Bye-bye!